Lods, no, may buntag kaniyong tanan. So successful delivery na po ta diri mga lods sa Minglanilla, no. Ah, uh, unsa ganing lugar, boss?
Camarin Vito.
Ah, Camarin Vito, no. So medyo bukid-bukid na gid siya mga lods, pero atong gipaningkamutan nga ma-deliver karong adlaw kay usahay man gud malita sa mga deadline tungod kay nasa pagbuhat nato nga dili nato gud kinahanglan dili dali, no. So salamat sa nila sir nga nitabang sa pag-alsa padulong diri og shout out kay sir sa pangatagal.
Gingis Cañares.
Ah, shout out kay Sir Gingis Cañares. So thank you sir sa pagsalig, no, sa pag-order nimo sa akong mga binuhat nga tangkal sir, no. Og sa kato di ay mga nag-order, no, ato ra ning sunodon kay nauna man gid si sir. So katong mga nisunod ni sir pag-order mao na siya akong buhaton karon. Ah, bisag gani wala tay tuog ato nang makatuog ra tag upat ka oras, lima ka oras okay na na at least mabuhatan ginato tong mga nagakinahanglan og tangkal, no. So so kato di ay Ah, naay mga comment about diri sa ilawom, no. So ako lang ipakita ninyo nga kining ilawom wala gini siya apil nga sahog dire if ganahan ra mo nga nang order mo gingani up and down buot pasabot kabalo na mo kung sa atong buhaton dire, no. If dili pa, so pwede ra sa din ninyo butangan direct plywood or, or plain sheet, no. Nyo lang ukuton ana or pato slanting para ang iti sa manok dili mabutang sa ilawom. So same design gyapon ni siya guys sa atong gibuhat sa una kay taro nga baro ka lang. Ah, kay mao man giganahan sa customer, nailaw ganan sa gawas og ang kadako niya guys is twenty-two by twenty-three, twenty-three ang pababaw, twenty-two ang ah, patuyok. So gipakabina na nato si Sir og lawganan. Ah, tangtang-tangtang lang para mas dali siya tangtangon inagka ah, kabuntag pwede ra may ibutang sa babaw. For example ana, para di malisod na manok. So diri sad guys sa ilawom, so request ni sa atong customer nga butangan diri sa ilawom og kining ah, plastic bottle gani, no. So ang iyang request is plastic bottle sa Sprite or something kanang sa mineral gani nga tubig. So kini atong ibutang ay kuan gini siya kanang ah, sa oil kay mas baga man ni siya unya pwede ra sad ni depende sa inyong idea o kung sa inyong pamagi, no, para dili siya makatkat sa anay. Ang uban ani mga lods butangan nila simento gamay ra man ni. Ang uban pinakadabisad pero ang use oil man gud ug atong oral sahon mayabo ra, no, pero dabis gid para nako is simento, no, gamay ra kay ni. So mao na mga lods pagibutangan ni ang depensa ni nga di kakatkat ang anay. So diri naman sa lods sa atong mga tangkal, no. So nana siya atop ana. So nana siya batugan. So ang batugan mga lods kato di ang uban walay batugan, i-request gyud ninyo nako kay kini siya kadaghanan sa akong customer basta mo-order sila tangkal i-request gini lang batugan kay importante man sad, no. Katong uban nga wala, ah, wala man mo nag-ingon. Ingon lang mo, walay problema nako. Buhatan ta na. So dire ang gi-order ni sir, no, duha ni ka buok. Ah, bali four doors, four doors, ah, up and down eight doors, bali sixteen doors ni tanan. So bisan pa man sa kalayoon among gipaningkamutan, no, na maabot gyud dire kining tangkal kay siyempre atong customer bisag asa pa nga lugar basta makaad lang sa atong delivery fee kay ako mga lods, no, dili man sa dingon nga Kanang usahay gani nga di ko ka-deliver niyo dayon tungod na sa dili lang sa kawayan, dili lang sa pagtrabaho, tungod po na sa atong sakyanan. Kay ako mga lods no, wala gid ko'y kaugalingon sakyanan. Manghuwam ra ko sa akong kuya og naay bakante na sakya, uh, bakante lang multicab, mao sad ko maka-deliver mga lods. So mao na mga lods no, uh, salamat sa akong kuya og uh, Ate Mabel na sa ilang pagtabang nako na naabot kaning higayuna. Kung dili tungod nila, dili ko maka-vlog tungod kay ang akong mga gamit mga lods sa pag-vlog no, ako ra ginang gihuwaman. Mutuo mo sa dili, ako ra nang gihuwaman tungod kay naningkamot sa ko mga lods na basig moabot ang panahon nga uh, ma ma makapalit po tag ato ah. Mao na mga lods, thank you so much sa inyong pagsalig og please follow, like and share sa akong mga video. Ang pag-share o pag-follow sa akong mga video mga lods, dako nga tabang kana sa akong gamay nga negosyo. Kay sa unang panahon sultian ta mo mga lods sa tinuod, maglugos gid mig pangita og customer no. Pero karon mga lods, grabeng pasalamat ako sa Ginoo kay ako na say naglugos og human sa ilang mga sa mga order no. Pero pasalamat gid nako ni ninyong tanan kay sa akong mga supporters, kay kung dili tungod ninyo, dili gid ma mahitabo ang ingani nga pirmi tanay order no. So salamat kayo og labaw sa tanan sa Ginoo nga gihatagan tag maayong panglawas sa oro adlaw og labi na sa akong pamilya. Mao na. Thank you mga lods. So bye-bye.